Anong ganap sa mundo ng showbiz? Madalas na naiintrigang hiwalay na raw talaga ang mag-asawang Jericho Rosales at Kim Jones. Bago lang magtapos ang taon, may blind item na lumabas na halos kulang na lang pangalanan na sina Jericho at ang model wife niya ang tinutukoy. Di umano'y hindi pa lang talaga nagsasalita ang mga ito pero nandiyang matagal na raw talagang hiwalay ang dalawa. Inaayos na lang daw ang mga legalities at kapag okay na, saka raw magsasalita at aamin. Pero nitong New Year, sa Instagram post ni Jericho habang nagluluto at nagpe-prepare sila ng food, maririnig sa background ang boses ni Kim. Hindi ipinapakita ang mga mukha pero madaling isipin na kamay ni Kim ang nag-slice ng pizza at sa isang photo slide, nakafocus ang tila suot na wedding ring. Ito na kaya ang paraan niya ng pagsagot sa hindi matapos-tapos na intrigang kesyo hiwalay na sila? 8 taon na rin silang kasal. The magic number is 2024. Happy first leftovers day of the year. Busy pa rin ang lababo. Caption ni Jericho sa post. Nag-comment naman si Kim ng "Pizza nights are top tier nights." Dahil sa IG post na ito, marami ang natuwa, lalo na ang mga fan nila. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.